Sa puso ng Maynila, matatagpuan ang kilalang Paco Cementerio o mas kilala ngayon bilang Paco Park. Dati, ito ay sementeryo na itinayo pa noong panahon ng mga Kastila at naging huling hantungan ng maraming taong prominenteng mga Pilipino at mga biktima ng iba't ibang trahedya. Ngunit kahit napalitan na ng lunti ang parke, may isang kwento ang pumapaligid sa isang nilalang na hindi talaga yumao sa lugar na iyon. Sinasabing tuwing gabi, lalo na kung malabo ang buwan at may hanging malamig na walang dahilan, makikita sa paligid ng lumang fountain o sa tabi ng mga punong balete sa loob ng parke, ang isang mahaba ang bihis na babae. Siya ay laging nakasuot ng mahabang puting damit na medyo marupok na at ang kanyang buhok ay napakahaba, tila basang-basa pa. Ngunit ang pinakanakakatakot ay ang kanyang mukha. Wala itong mga mata. Isang gabi, si Marco, isang batang estudyante ng kalapit na unibersidad, ay nagpunta sa Paco Park para mag-aral ng tahimik sa ilalim ng mga puno. Wala siyang kaalam-alam sa mga kwento tungkol sa multo. Ngunit nang sumapit ang hating gabi, naramdaman niya ang kakaibang lamig, kahit na hindi naman malamig ang panahon. Bigla siyang nakarinig ng mabagal na yabag. Nang lumingon siya, nakita niya ang isang babae na nakatayo sa gilid ng fountain. Nakayuko ang ulo nito. Ang mahabang buhok ay humahaplos sa damo, at ang mahabang puting damit ay parang humahagkis sa hangin. Nang sumulyap siyang muli, tiningnan siya nito. Ngunit sa halip na mga mata, isang itim na kailaliman ang kanyang nakita. Umalis siya, nilakad ng mabilis ang landas, ngunit parang bumabantay ito sa bawat kanyang galaw. Hindi naglaon, nadiskubre ng mga naglalakad sa kabundukan na may nagsusumisigaw at umiiyak sa Paco Cementerio tuwing gabi. Ang iyak ay parang nagmumula sa babaeng iyon na humihingi ng tulong, ngunit walang sino man ang makalapit sa kanyang pinanggagalingan.
Naririnig din ang malumanay na paghinga at hangin na tulad ng isang malamig na hagupit kada sandali. Maraming beses, may mga nagrenta ng maliit na lugar o nagsisimba sa chapel ng San Pancratius na nasa loob ng sementeryo, ang nakarinig ng mahihinang bulong na galing sa hangin, "Tulungan mo ako, huwag mo akong iwan." Ayon sa matatandang kwento sa paligid, siya raw ay babae na biktima ng malagim na trahedya noong panahon ng digmaan. Isang dalaga na ginahasa at pinatay sa loob mismo ng sementeryo. Walang nagawang hustisya at ang kanyang kaluluwa ay nanatiling ligaw, naghahanap ng hustisya at kapayapaan. Sinasabing nasasaktan siya tuwing may pumasok na hindi dapat sa lugar, lalo na kung ang puso ay puno ng masamang loob. Isang gabi, pinilit ni Marco na intindihin ang nararamdaman. Nagdala siya ng kandila at pumunta sa tabing fountain kung saan madalas makita ang babae. Habang siya ay nagdarasal, unti-unti niyang nakita ang aninaw ng babae na lumitaw mula sa dilim, papalapit sa kanyang hindi gumagalaw ang lupa sa ilalim ng mga paa. Tinignan siya ng babae at sa kawalang mata nito, parang naaninagan ni Marco ang matinding dalamhati at galit. Bumulong ito gamit ang tinig na halos parang hanging dumadaan sa mga dahon. "Hindi mo dapat akong nilagpastangan. Pumunta ka sa lugar ng kapatawaran. Tulungan mo akong makawala." Biglang lumabo ang paligid. Nang bumalik ang liwanag, nag-iisa na lang si Marco. Hawak ang kandila, walang bakas ng babae. Ngunit ang lamig ng gabi at ang tanong kung paano niya matutulungan ang kaluluwa ay nanatiling bumasag sa kanyang isipan. Hanggang ngayon, sa mga gabing tahimik at malamig, si Paco Sementeryo, marami pa rin ang nakakaramdam ng presensya ng multong babae. Sabi nila, kung malapit ka sa fountain o sa mga malalaking punong balete, may makikita kang aninaw ng babaeng nawalang matang nakatingin, naghihintay at naglalakad sa pagitan ng mga patay na alala.
Nagpapaalala siya na may mga kwento at mga kaluluwang hindi makahanap ng kapahingahan. At kung maririnig mo ang kanyang hikbi, huwag ka nang lalapit pa, sapagkat ang mundo ng patay ay hindi lugar ng mga buhay.